Kumusta mga bata? <laughs> Ang kwento ko ngayon sa inyo ay tungkol kay Sasha Sumosobra. Bakit kaya siya sumusobra? <laughs> Halika at alamin natin. Laging pinangangaralan ng nanay niya si Sasha. Oh, kumain ka ng prutas at gulay, Sasha, para lumakas ang iyong resistensya. Titigil sandali si Sasha sa paglalaro at kakain ng konti. Pero matapos ang ilang subo, babalik na naman ito sa paglalaro. Kailangan pang pilitin ng nanay si Sasha para kumain ng mas maigi. Pero pagdating sa chichirya at candy, ganadong-ganado si Sasha. Tuwing gabi naman, hindi agad natutulog si Sasha. Kahit isinara na ng nanay niya ang ilaw, lihim itong bubuksan ni Sasha para makapaglaro. <gasps> Kaya kadalasan, antok na antok siya sa umaga. Dumating ang araw na kailangan ng regular na pagpapatingin sa doktor. Tamad na tamad na nagbihis si Sasha. Nasa labas na sila ng kanilang bahay at naglalakad sa kalsada nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Basang-basa si Sasha at ang kanyang nanay. Akala ni Sasha ay ligtas na siya sa pagpunta sa doktor. Nang bigla siyang humatsing. Isa, dalawa, tatlong hatsing. Dahil mahina na ang resistensya ni Sasha, gawa ng kakulangan sa wastong oras ng pagtulog at kakulangan sa masustansyang pagkain, madali siyang kinapitan ng sakit. Oh, Sasha, halika at magtuyo ka muna bago ka lalong magkasakit, sabi ng nanay ni Sasha. Nang nakapagtuyo na si Sasha at ang kanyang nanay, sinabihan niya ulit ang kanyang munting kuting. Oh, Sasha, kailangan nating pangalagaan ang ating katawan para hindi tayo kaagad dapuan ng sakit.
Importante na kumakain tayo ng tama, natutulog sa tamang oras at nagiging malinis sa katawan at kapaligiran. Huwag tayong maging sobrang pabaya sa ating katawan. Biglang tumigil ang ulan. Sabi ng nanay ni Sasha sa kanya, "O ayan, talagang kailangan nating magpunta sa doktor ngayon dahil mukhang magkakasakit ka. Magdala na lang tayo ng payong at panlamig." At pumunta ang mag-ina sa doktor. Ilang araw ring hindi nakapaglaro si Sasha dahil sa sama ng pakiramdam. Parating nakabantay ang nanay ni Sasha sa kanya. Pinapakain ng lugaw at prutas, pinupunasan at pinapaliguan sa maligamgam na tubig at kinikwentuhan. Pinapanood rin niya ito habang natutulog. Pinayuhan rin siya ng doktor na uminom ng gamot at magpahinga. Mula noon, hindi na kinalimutan ni Sasha ang pangaral ng kanyang nanay. Mas masustansya na ang kanyang kinakain. Natutulog na rin siya sa tamang oras tuwing gabi. At naging mas malinis na siya sa kanyang katawan at kapaligiran. Kaya mga bata, alagaan natin ang ating katawan ha! Hanggang sa muli! Paalam!